Kumusta sa inyong lahat? Ako si Doktor Rowena Bautista, at ngayon ay susuriin natin ang paksa ng mga natural na langis para sa mas mahabang tagal, pagkontrol at pagpapabuti ng sirkulasyon para sa kalusugang pang-intimasyang kalalakihan. Mga Ginoo, hayaan ninyong magtanong ako sa inyo ng direkta. Naisip na ba ninyo na sana ay mas matagal kayong tumagal, mas maramdaman ang kontrol, at mas masiyahan sa intimasya ng walang patuloy na pangigipit ng masyadong maagang pagtatapos? Paano kung sabihin ko sa inyo na ang paggamit ng isang simpleng natural na langis bago ang self-stimulation o intimasya ay agad na makapagpapabago sa reaksyon ng inyong katawan? Hindi tableta, hindi trick, kundi isang natural na paraan na maaari ninyong subukan sa bahay. At heto ang pinakamagandang bahagi. Hindi lang ito isang langis. Mayroong ilang natural na pampadulas na makatulong na mapabuti ang sirkulasyon, pakalmahin ang inyong mga ugat, at bigyan kayo ng mas mahusay na kontrol. Ngayon, ilalahad ko sa inyo ang bawat isa sa mga ito, ipapaliwanag kung paano sila gumagana, at ipapakita sa inyo kung paano eksaktong gamitin ang mga ito para sa mas matagal na kumpiyansa. Ako si Doctor Rowena Bautista, isang urologist na may higit sa isang dekadang karanasan sa pagtulong sa mga kalalakihan na ibalik ang kanilang sigla ng natural. Sa video na ito, gagabayan ko kayo ng sunod-sunod sa mga ligtas na natural na langis at pampadulas na makakatulong sa inyo na tumagal ng mas matagal, mapabuti ang daloy ng dugo, at muling itayo ang inyong kumpiyansa sa silid-tulugan. Kaya, bakit langis? Ang natural na langis ay higit pa sa simpleng pampadulas. Hindi lang sila naroon upang pakinisin ang mga bagay. Ang tamang langis ay talagang maaring makipag-ugnayan sa inyong balat at mga tissue sa malalakas na paraan. Ang ilan sa mga ito ay may kakayahang tumagos sa mas malalim na mga layer, umaabot sa maliliit na daluyan ng dugo at kalamnan na hindi nararating ng ordinaryong lotion. Kapag nakapasok na, pinapalambot nila ang tissue, pinaparelax ang masikip na kalamnan, at pinapabuti ang flexibility sa mga lugar na mahalaga para sa daloy ng dugo. Maraming langis din ang nagdadala ng mga compound na halos parang natural na gamot. Habang tayo ay tumatanda, ang mga ugat sa pelvic region ay maaring maging sobrang sensitibo. Iyan ang dahilan kung bakit ang ilang kalalakihan ay nakakaramdam na hindi sila makakatagal.
Masyado silang mabilis na umaabot sa rurok. Makakatulong ang langis na pakalmahin ang pagiging sensitibo na iyon. Sa pamamagitan ng pagbalot at pagpapaginhawa sa mga dulo ng ugat, lumilikha sila ng isang protective buffer. Hindi ito nagpapamanhid sa inyo. Sa halip, pinapabagal nito ang pagmamadali na nagbibigay sa inyo ng espasyo upang masiyahan at kontrolin ang karanasan. Simulan natin sa castor oil. Isa sa aking mga paborito. Hindi tulad ng maraming mas magaan na langis, ang castor oil ay natural na makapal, halos velvety sa texture. At ang kapal na iyon ay bahagi ng dahilan kung bakit ito napakabisa. Kapag pinainit ninyo ito sa pagitan ng inyong mga kamay, ito ay nakakapagpaginhawa at nakakapagpakalma. At sa sandaling dumampi ito sa inyong balat, mararamdaman ninyo ang bigat at presensya nito. Ito ay hindi lamang isang pampadulas sa ibabaw. Ito ay isang therapeutic oil. Ang castor oil ay puno ang isang malakas na compound na tinatawag na ricinoleic acid. Ang natural na substansiyang ito ay pinag-aralan para sa kakayahan nitong mapabuti ang sirkulasyon, bawasan ang pamamaga, at maging hikayatin ang pagaling sa mga tissue na stressed o overwork. Kapag inilapat ninyo ang castor oil sa perineum, ang malambot na bahagi sa pagitan ng basang ng inyong scrotum at inyong puwit, hindi ito nananatili sa ibabaw. Ang molekula nito ay tumagos ng malalim, umaabot sa mga layang kalamnan, sa maliliit na daluyan, at sa mga ugat na nasa ilalim lamang ng balat. Ang epekto ay multilayered. Una, pinaparelax nito ang mga kalamnan ng pelvic floor na madalas ay may hawak na tensyon ng hindi ninyo namamalayan. Ang tensyon na iyon ay maaring maghigpit sa daloyng dugo. At ang pagpapalaya dito ay nagpapahintulot sa sirkulasyon na muling bumukas. Pangalawa, pinapawi nito ang sobrang sensitibong mga ugat na lumilikha ng isang kalmado, matatag na pakiramdam na nagpapababa sa pagmamadali na nararamdaman ng maraming kalalakihan sa panahon ng stimulation. At pangatlo, pinapakain nito ang mga daluyan ng dugo mismo na naghihikayat sa kanila na lumawak at maghatid ng mas maraming oxygen-rich blood sa pelvic region. Ang resulta, isang pakiramdam ng init, kalmado, at kontrol sa halip na pakiramdam ng inyong katawan ay nagmamadali patungo sa isang finish line. Nakakaramdam kayo ng pagiging grounded at matatag. Marami sa aking mga pasyente ang nasabi sa akin na sa unang pagkakataon na ginamit nila ang castor oil sa ganitong paraan, Nagulat sila sa kung gaano kabilis ang pakiramdam ng pagkakaiba. Sa loob ng ilang minuto, hindi lamang pisikal na init, kundi pati na rin ang mental reassurance. Halos parang ang kanilang katawan ay sa wakas ay gumagana kasama nila sa halip na laban sa kanila. At ito ang pinakamahalagang bahagi. Sa pag-ulit, ang kalmadong ito ay hindi lamang pansamantala. Ang mas madalas na paggamit ninyo ng castor oil, mas lalong umangkop ang inyong katawan. Sa paglipas ng panahon, ang pakiramdam ng pagpapahinga na iyon ay nagiging isang pangmatagalang pagpapabuti sa kontrol. Nagiging mas matigas ang ma-erection, nawawala ang pagmamadali at lumalago ang kumpiyansa. Ang nagsisimula bilang isang simpleng masahe ng langis ay nagiging isang malakas na ugali na muling nagsasanay sa inyong katawan at nagpapanumbalik ng pagiging maasahan. Ang pangalawang langis na gusto kong i-highlight ay coconut oil. Ito ay ibang-iba sa castor oil. Habang ang castor ay makapal at mabigat, ang coconut oil ay mas magaan, mas makinis, at halos silky ang pakiramdam habang ito ay dumudulas sa balat. Maraming kalalakihan ang nakakaalam ng coconut oil para sa pagluluto o pangangalaga sa balat, ngunit ito rin ay isa sa mga pinakamabanayad at pinakaligtas na langis na maaari ninyong gamitin sa paligid ng sensitibong tissue. Isa sa mga natatanging lakas ng coconut oil ay ang natural nitong antibacterial at antifungal properties. Ibig sabihin nito, nakakatulong ito na panatilihing malusog at protektado ang balat na lalong mahalaga sa mga intimate area. Hindi ninyo kailangang mag-alala tungkol sa iritasyon dahil ang langis na ito ay ginagamit ng daan-daang taon bilang skin soother. Ngayon, hindi tulad ng castor oil, ang coconut oil ay hindi tumagos ng malalim sa mga tissue. Sa halip, nananatili ito malapit sa ibabaw na lumilikha ng isang protective layer at iyan mismo ang dahilan kung bakit ito napakahalaga para sa mga kalalakihan na nahihirapan sa hypersensitivity. Ang coconut oil ay halos parang unan. Pinapalambot nito ang tindi ng stimulation na lumilikha ng isang mas makinis, mas kontroladong karanasan. Sa halip na labis na makapinsala sa inyong mga ugat, binabawasan nito ang tindi, na nagpapahintulot sa inyo na bumagal at tamasahin ang sandali. Ang isa pang benepisyo ay ang hydration. Ang coconut oil ay natural na nagpapabasa sa balat, pinapanatili itong malambot, nourished, at comfortable sa paglipas ng panahon. Ang mga kalalakihan na gumagamit nito ng regular ay madalas na nakakapansin ng mas kaunting pagkatuyo o iritasyon. Para sa mga nagnanais ng isang banayad, kaaya-aya, at versatile oil, ang coconut oil ay isang mahusay na opsyon. Ang ikatlong langis ay isa na halos bawat sambahayan ay mayroon na, olive oil. Madalas nating naririnig ang tungkol sa olive oil bilang isang heart-healthy food, pinupuri para sa papel nito sa Mediterranean diet. Ngunit kung ano ang mabuti para sa inyong puso, ay mabuti rin para sa inyong sirkulasyon sa ibang bahagi ng katawan. Kapag inilapat sa balat, ang olive oil ay nahahatid ng mga antioxidant tulad ng vitamin A na nagpoprotekta at nagpapalusog sa mga tissue. Ang mga antioxidant na ito ay nakakatulong na panatilihing flexible at elastic ang mga daluyan ng dugo. Ang flexibility na iyon ay mahalaga dahil ang ma-erection ay nakasalalay sa kakayahan ng madaluyan na mabilis na lumawak at payagan ang dugo na pumasok. Kung ang madaluyan na iyon ay matigas, ang sirkulasyon ay nahihigpitan. Nakakatulong ang olive oil na labanan ang paninigas na iyon na naghihikayat ng mas malusog na daloy ng dugo. Kapag minamasahe sa perineum, ang parehong lugar na tinalakay natin kanina, o dahan-dahan sa kahabaan ng shaft, ang olive oil ay may dalawang layunin. Pinapabuti nito ang pagdulas, na ginagawang mas comfortable ang stimulation habang sa parehong oras ay gumagana sa ilalim ng ibabaw upang suportahan ang mas malakas na sirkulasyon. Madalas kong inirerekomenda ang olive oil sa mga kalalakihan na nagsisimula pa lamang mag-eksperimento sa mga natural na pamamaraan. Ito ay banayad, ligtas, madaling makita sa anumang kusina, at napakabisa sa pagpapabuti ng tissue flexibility sa paglipas ng panahon. Ito ay isa sa mga simpleng pang-araw-araw na bagay na madalas hindi napapansin ng karamihan, ngunit nagtataglay ito ng nakakagulat na kapangyarihan kapag ginamit ng tuloy-tuloy. Ang ikaapat na langis na madalas kong inirerekomenda ay almond oil. Kung ang castor oil ay ang masipag na manggagawa, ang coconut oil ang banayad na unan, at ang olive oil ang circulation booster, kung gayon ang almond oil ay ang nakakapagpakalma na haplos. Ang langis na ito ay magaan at makinis na may kaaya-ayang halos silky texture na madaling sumisipsip sa balat nang hindi nag-iwan ng mabigat na nalalabi. Ang almond oil ay lalong mayaman sa vitamin E, isang nutrient na kilala sa pagprotekta at pagpapalusog sa balat at sa mga daluyan ng dugo sa ilalim nito. Naglalaman din ito ng magnesium, na isang mineral na direktang may papel sa pagpapahinga ng kalamnan at paggana ng ugat. Ang kombinasyon na iyon ay ginagawang partikular na mahalaga ang almond oil para sa mga kalalakihan na nakakaramdam ng labis na stimulated o natagpuan ang kanilang sarili na masyadong mabilis na natatapos. Ito kung bakit maraming kalalakihan ang hindi napagtanto na ang hypersensitivity ay madalas na nagmumula sa mga ugat na bahagyang labis na aktif. Hindi ito tungkol sa inyong isip na masyadong sabik. Ito ay tungkol sa inyong madulo ng ugat na masyadong mabilis na nag-fire. Nakakatulong ang almond oil na pakalmahin ang madulo ng ugat na iyon. Kapag minamasahe sa perineum o inilapat ng dahan-dahan sa paligid ng mga sensitibong lugar, lumilikha ito ng nakakapagpakalma na epekto sa halip na nagmamadali na mga signal sa utak. Ang mga ugat ay nagsisimulang kumalma na nagpapahintulot sa inyo na manatili sa kontrol. Ang isa pang benepisyo ay kung gaano komportable ang pakiramdam ng almond oil. Hindi tulad ng ilang mas makapal na langis, ang almond oil ay mabilis na lumulubog, na nag-iwan ng balat na malambot, hydrated, at nourished ng hindi malagkit. Para sa mga kalalakihan na mas gusto ngang mas magaan o para sa mga nagpaplanong gumamit ng langis ng regular bilang bahagi ng isang gawain, ang almond oil ay isang mahusay na pagpipilian. Ito ay sapat na banayad para sa sensitibong balat, ngunit sapat na malakas upang makagawa ng tunay na pagkakaiba sa kontrol at ginhawa. Gusto kong isipin ang almond oil bilang langis ng kapayapaan. Ito ay nagpapakinis, nagpapaginhawa, at nagpapanumbalik ng balanse. Sa paglipas ng panahon, ang mga kalalakihan na gumagamit nito ay madalas na nag-ulat hindi lamang ng mas mahusay na kontrol, kundi pati na rin ng mas malalim na pakiramdam ng kaginhawaan at pagpapahinga sa panahon ng intimasya. At ang pakiramdam ng kapayapaan na iyon ay maaring gawing mas kasiyasiya ang buong karanasan, pisikal man o emosyonal. Ngayon, pag-usapan natin ng maingat kung paano talaga gamitin ang langis na ito dahil ang totoo ay kung paano ninyo ito ilalapat ay mahalaga gaya ng kung alin ang pipiliin ninyo. Una, Gusto kong isipin ninyo ang inyong sarili na naghahanda para sa isang pribadong sandali, maging ito man ay mag-isa o kasama ang inyong kapareha. Ayusin ang scene upang komportable ang inyong katawan. Siguro di na ninyo ang mga ilaw. Siguro magpatugtog kayo ng nakakapagpakalma na musika. Anuman ang makakatulong sa inyo na makaramdam ng kaginhawaan. Mahalaga ang ginhawa at pagpapahinga dahil kapag kalmado ang inyong isip, mas mahusay ang pagtugon ng inyong katawan. Magsimula sa paghuhugas ng inyong mga kamay at siguraduhin na malinis ang lugar. Hindi lang ito tungkol sa kalinisan. Ito rin ay tungkol sa paghahanda ng inyong sarili sa isip. Ang pagkuha nga na dagdag na segundo na iyon ay nagpaparamdam na intensyonal ang buong karanasan, halos parang isang ritual sa halip na isang bagay na minamadali. Susunod, ibuhos ang kaunting langis na inyong pinili sa inyong palad. Hindi ninyo kailangan ng marami. Ang dami ng isang dime-size na halaga ay karaniwan ng sapat, bagaman maaari kayong magdagdag pa kung kinakailangan. Kuskusin ito ng dahan-dahan sa pagitan ng inyong mga kamay upang uminit ito. Ang simpleng hakbang sa pagpapainit na ito ay nagpaparamdam sa langis na mas natural sa inyong balat at nakakatulong na mas mabilis itong sumipsip sa mga tissue. Para sa pinakamahusay na resulta, magsimula sa paglalagay ng langis sa perineum. Tandaan, ito ang malambot na lugar sa pagitan ng base ng scrotum at ng puwit, ang nakatagong control center ng inyong mga erection. Maaring kakaiba sa simula na bigyan ng pansin ang lugar na ito, ngunit kapag ginawa ninyo, mapagtatanto ninyo kung gaano ito kalakas. Ilagay ang inyong mga daliri doon at magsimula sa mabagal na paggalaw ng paikot. Panatilihing magaan ang presyon sa simula. Sapat lamang upang makakontak. Hayaan ang inyong katawan na umangkop. Habang gumagalaw kayo sa mga bilog na ito sa loob ng ilang minuto, ang langis ay magsisimulang lumubog. Maaari kayong makaramdam ng banayad na init na kumakalat o marahil isang pakiramdam ng tingling. Ang iba naman ay naglalarawan nito bilang isang uri ng pagkalagas ng bigat mula sa pelvis. Lahat ng ito ay magandang senyales. Ibig sabihin, bumubukas ang sirkulasyon, kumakalma ang ugat, at ang mga kalamnan ay nagsisimulang magpakawala ng tensyon. Pagkatapos ng tiga hanggang lima minuto, maaari ninyong bahagyang palalimin ang masahe. Gamitin ang inyong hinlalaki o ang base ang inyong kamay upang maglagay ng bahagyang mas maraming presyon. Maaari ninyong iba-ibahin ang inyong mga paggalaw, minsan paikot, minsan dahan-dahang pataas at pababa, nag-explore kung ano ang pinakanakakapagpahinga.
Isipin ito bilang pagluluwang, isang buhol sa isang lubid na matagal ng mahigpit na hinihila. Ang bawat mabagal na paggalaw ay nagtuturo sa inyong katawan na bumitaw. Hayaan ang inyong sarili ngang hindi bababa sa lima minuto, ngunit kung may oras kayo, magtagal pa. Maraming kalalakihan ang nakakakita na ang pagpapahaba ng masahe sa tujuh o kahit sepuluh minuto ay nagbibigay ng mas malalim na pakiramdam ng kapayapaan at control. Hindi ito nasayang na oras. Ito ay pagsasanay para sa inyong katawan, pagbuo ng muscle memory, at pagkokondisyon ng inyong mga ugat upang tumugon ng iba. Kapag nasipsip na ang langis at ang inyong pelvis ay nakakaramdam ng init at pagpapahinga, maaari na kayong magpatuloy sa stimulation. Ito ang sandali kung saan maraming kalalakihan ang nakakapansin kaagad ng pagkakaiba. Sa halip na pakiramdam na ang lahat ay mabilis na sumusugod, nakakaramdam kayo ng pagiging matatag, kalmado, at mas kontrolado. Sa pagsasanay, ito ay nagiging higit pa sa isang epekto lamang ng langis. Ito ay nagiging isang natutunan na tugon. Ang inyong katawan ay nagsisimulang matandaan kung paano bumagal. Ang mga ugat ay natututong hindi masyadong mabilis na mag-fire. Ang kalamnan ay humahawa ng kanilang lakas ng may mas balanse at ang inyong sirkulasyon ay dumadaloy ng mas natural. Sa paglipas ng panahon, ito ay nagbubunga ng pangmatagalang pagpapabuti. Hindi lamang kayo umaasa sa langis. Muling sinasanay ninyo ang inyong katawan upang tumagal ng mas matagal ng natural. Ngayon, gusto kong tunay na ilarawan ninyo ito. Isipin ang inyong sarili tiga linggo mula ngayon. Naging tuloy-tuloy kayo sa simpleng oil routine na ito, nagbibigay ng ilang minuto bago ang intimasya, umupo kayo, inilapat ang langis, at sa halip na makaramdam ng tensiyon o pagkabahala, nakakaramdam kayo ng kapayapaan at pagiging handa. Hindi na kayo nag-alala tungkol sa mabilis na pagkawala ng kontrol. Sa halip na nagmamadali patungo sa finish line, nakakaramdam kayo ng pagiging matatag, grounded, at in charge ng inyong katawan. Ang pagbabago na iyon ay malakas. Hindi lang ito tungkol sa kung ano ang nangyayari sa silid-tulugan. Ito ay tungkol sa kung paano ninyo dala ang inyong sarili sa pang-araw-araw na buhay. Ang kumpiyansa at intimasya ay madalas na umaapaw sa kumpiyansa sa lahat ng iba pang lugar. Mas matangkad kayong maglakad. Mas nakakaramdam kayo nga pagpapahinga sa paligid ng inyong kapareha. At natagpuan pa ninyo ang inyong sarili na nag-abang muli sa mga sandali na iyon sa halip na mag-alala tungkol sa kanila. At napapansin din ito ng inyong kapareha. Kapag kalmado at tiyak kayo, ang koneksyon ay nagiging mas malalim, mas mapaglaro, at mas kasiyasiya para sa inyong dalawa. Ngunit hayaan ninyong ibahagi ko ang isang mahalagang bagay. Habang malakas ang mga langis, pinakamahusay sila gumagana kapag sinamahan ng maliliit na pang-araw-araw na gawi na lumilikhang tamang kapaligiran para sa inyong katawan upang umunlad. Ang una ay hydration. Ang dugo ay karamihan ay tubig at ang inyong ma-erection ay nakasalalay sa dugo na iyon na kayang dumaloy ng mabilis at maayos. Kung kayo ay dehydrated, ang dugo ay nagiging malata at ang mga daluyan ay kumukonti na nagpapahirap na makakuha ng nais ninyong tigas. Uminom ng tubig sa buong araw. Magdala ng baso o bote at isipin ang bawat paghigop bilang panggatong para sa mas mahusay na sirkulasyon. Ang pangalawang ugali ay paggalaw, lalo na ang pag-stretch ng mga balakang at lower back. Ang lugar na ito ay parang masangang daan ng inyong sirkulasyon. Kapag mahigpit sila, pinahihipitan nila ang daloy ng dugo sa pelvis. Ang ilang minutong banayad na pag-stretch, tulad ng paggilang inyong mga tuhod patungo sa inyong dibdib habang nakahiga, pag-ikot ng inyong nga balakang sa mga bilog, o paggawa nga mabagal na body weight squats, ay maaring magbukas nga mga daanan na iyon ng malaki. Ang ma-stretch na ito ay simple. Hindi nila kailangan ng kagamitan. At maaari silang gawin mismo sa inyong sala. At ang ikatlong ugali ay ang pagbabawas ng mahabang oras ng pag-upo. Kapag masyado kayong nakaupo, literal ninyong pinipindot ang mga daluyan at ugat ng pelvic na sinusubukan ninyong pagalingin. Sa paglipas ng panahon, ang patuloy na presyon na ito ay nagpapahina sa sirkulasyon at nagpapalala ng pagiging sensitibo. Basagin ang siklo na iyon sa pamamagitan ng pagtayo ngang hindi bababa sa isang beses bawat oras. Maglakad-lakad sa bahay, umakyat sa hagdan, o maging mag-stretch lamang ng inyong nga binti at huminga ng malalim sa loob ng dua minuto. Ang nga maliliit na break na ito ay nagpapanatili sa inyong dugo na gumagalaw at pumipigil sa pagdami ng congestion sa inyong pelvic region. Kapag pinagsama ninyo ang mga maliliit na ugali na ito sa oil routine, Marami kayong ginagawa, higit pa sa isang simpleng trick. Lumilikha kayo ng perpektong kapaligiran para sa pangmatagalang kontrol, tigas, at sigla. Ang langis ay nagbubukas at nagpapanumbalik. Ang tubig ay nagbibigay ng gasolina sa dugo. Ang pag-stretch ay naglilinis ng madaanan, at ang paggalaw ay nagpapanatili sa mga daluyan na active. Sama-sama, ang mga ugali na ito ay bumubuo ng isang pundasyon na sumusuporta sa pangmatagalang pagpapabuti. Magino, hindi ito tungkol sa mga trick o shortcut. Ito ay tungkol sa pagsuporta sa inyong katawan sa isang natural, ligtas at epektibong paraan. Castor oil, coconut oil, olive oil, almond oil, lahat sila ay may natatanging benepisyo na makakatulong sa inyo na tumagal ng mas matagal, mas makaramdam ng kumpiyansa, at masiyahan sa intimasya ng walang takot o panggigipit. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ito, siguraduhin mag-subscribe. Bawat linggo, nagbabahagi ako ng praktikal na pamamaraan na batay sa agham upang matulungan ang mga kalalakihan na higit sa limampu na mapabuti ang kanilang kalusugan, lakas, at sigla. Hindi ninyo kailangang tanggapin ang pagina.